Ngayon ay Biyernes, narito ang patnubay ng Diyos sa atin sa araw na ito at ang hatid na biyaya at pagpapala ng mabuting balita. Halika at ating pakinggan.
Biyernes ang Daily Food of Life, ang mabuting balita. Ang Ebanghelyo ni San Mateo chapter 9 verse 9 to 13. Matatagpuan natin ang aral at mga puntos hinggil sa kahalagahan ng biyaya ng pagbabago at pangialam ng Panginoong Hesus sa buhay ng sinumang sumusunod sa Kanya. Una, pagtanggap ng Panginoon sa mga makasalanan, the Lord's acceptance of sinners. Sa kwento ni Mateo, isang tax collector, ipinakita ang pagiging handa ni Jesus na tanggapin at piliin ang mga makasalanan upang maging bahagi ng kanyang mga alagad. Ipinapakita nito na walang hangganan ang biyaya at pagmamahal ng Panginoon sa sinumang nagnanais sumunod sa Kanya. Pangalawa, pagtawag sa pagbabago at pagnanais sa mabuti, calling for change and wishing for good. Sa pangyayaring tinawag ni Jesus si Mateo sa pagtupad sa kanyang kalooban, ipinakita nito ang pagkakataon para sa pagbabago at pagtalima sa mga plano ng Diyos. Ipinapakita nito ang pang-unawa at pag-impluwensya ng Panginoon sa buhay ng kanyang mga sumusunod. Pangatlo, pagpapahayag ng kanyang misyon, proclaiming His mission. Sa pagsasama ni Jesus kasama ng mga makasalanan, ipinapakita niyang siya ay dumating hindi para sa mga matuwid, kundi para sa mga makasalanan. Ipinapahayag niyang ang kanyang misyon ay upang manawagan at magligtas ng mga nangangailangan ng espiritual na tulong at kaligtasan. Sa huli, sa pangyayaring ito natutunan natin ang kahalagahan ng biyaya ng pagbabago, pagtanggap at pagnanais na magbagong buhay sa ilalim ng pagmamagaling at paghahari ng Panginoong Hesus. Ang bawat isa ay may pagkakataon para sa pangwakas na pagbabago at muling pagsisimula sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa kanyang mga kalooban. Ang aral na ito ay nagtuturo ng pag-asa, biyaya, at pagmamahal ng Diyos sa mga makasalanan na handang magbalik loob at sumunod sa Kanya.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video, ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. Bless.